Pogi <laughs> ako. Pogi ako. No, maganda ako. Maganda uh, ako. magandang araw mga kaluto na, uh, habang bumaba kami kanina sa may daan Malapit sa simbahan Yan, nakita namin sila Pundiklak uh, Kasama yung mga bata, nagsimba sila yan, magrasya ng araw. Uh, bendiciones sa dia. Bendiciones a todo el mundo. Kundi estamos istama sa bisol kon bebe. Kasama yung mga bata. Ito, <laughs> so, uh, nagvideo tayo para makita na rin niya itong daan papunta sa Kina Miguel. Ito yung mga kapitbahay niya rin dito. Makikita natin yung mga bahay na daan. Kamusta <laughs> pa ko ya? Mga bata. Hola bebes. <laughs> Santa Cruz? <laughs> Yan, itong mga uh, Batang Santa Cruz Peluka, Kaya problema? Piluka? ka Kaido Ay, kay Mirar Nalaglag daw yung ano, yung Peruca. piluka Yung uh, extension ng buhok Ito, ito yung mga uh, dadaanan namin Papunta sa loob nila Miguel, mga kapit kapitbahay niya May mga tanim ditong Ito, Ayan, na, uh, tanglad. Ayan yung mga bata, nasa harap nila Don Miguel. Chuli uh, na, pundi klak. Kim di Kelly. Kelly. Ah, si Kelly. Kelly, di ba? Ang kito Hola, Diana. Giovanna. Giovanna. Balas. Balas. Ito, busy na. Mga kapitbahay ni Miguel. Don Miguel Bacalao. <laughs> Yan, ma para makita naman yung view natin papunta sa loob ng bahay nila Don Miguel, mga dadaanan dito hindi lang na puro <laughs> sa gilid ng bahay loob nila Miguel <laughs> Don Miguel, baka lulo Don mi can be bira bibe Uh, lady. Loy, lady lady lady, lady. Ah, okay deh so yang bahay daun ni lady kasi borondel wala borondel Umiyak kanina kekere que borondel ah lady wala umiya belukang keset <laughs> yani yang mga bata don miguel laki kena sasa ronni ronni la la segunda La segunda qué es? Como Suli. Suli, sí. Va ah, a ser. Sí. Tapos eh, es de ahí que de ahí. No está ahí ahora. Ahora ese hay un casa ni punde clack. Bahay ni punde clack. A punde trabazo no hay. dito. Dami pa rin bunga yung mga mangga nila. Ito yung daan, mga kalutot. Oh, hola. Cornelia. Que tal? si Cornelia, dito bahay niya. Akasa di Cornelia. Cornelia ba? Cornelia ba tuta? <laughs> Mo ka dito muna. Yan, dito. Malapit na tayo sa bahay nila Miguel. Ito yung mga kapitbahay din, yung dito yung mga bata. Miguel, naayal Ayal, Genaki. No. Noy. Noy. Ai sa, no dai. Ai se. Papere. Este. Fredrin, mano. <laughs> <laughs> ah, ese Regino. yung Regino. Esta si Cindy. Asi, ah, maroon na magbless. Papa. Kamusta? Okay, Don Miguel Ken. Can... Ay. Ken. Can... Ha? Ah? Ariela. Ariela? Oh, bahay ni Ariela. La otra bebé donde de casa. Tamara. Tamara ay. Abajo, no? Yung sa baba po, sila Tamara tapos si Ariela dito. No, tapos ito, uh, bahay nila Miguel. Yan. Tapos dito, ang bahay nila Disyada sa ni Dora. Ito. Yan, magkapit bahay. Ito yung kapat kung saan natira yung kapatid ni Don Miguel dito. Yung kuya niya, na nagbigay ng lupa. Ganda si Okay at ito, ito ano, sa gilid na lang nun, ito yung uh, pinagtataniman namin ng mga halaman sa kuya ni Don Miguel. Kasi yung sa kina Don Miguel, yung kwangkong naman, yung do doon namin naitanim. Yan, mga na, pahinog na rin yung mga ano, yung mangga. Sarap niyan mga kaluto. Hindi na pwedeng sa eh, sino Yo kere picar de duro. Sabi ko sa kanya, gusto kong kumain ng hinog. Mas duro. Ay kiki Take care. Ay kiki daw ah. Arriba. Sabi ko mag-ingat siya kung pag umakit. Quatro. Oh. Uh, no, no, well care. No, ay no problema. Tapos meron silang ano yun no. Ay. Yun no. Meron silang yun know, Yung parang uh, lizard na malaki. Yan yun yung ano, kulay orange. Tatakbo siya. Then mga kaluto, ito po pala, tumubo na itong malunggay. Ito na yung malunggay natin na tinanim kina Don Miguel. May mga dahon na. Oh. Yan, tapos sa likod. Tapos dito dati yung mga ending, yung parang spinach, ngayon medyo uh, lumago yung uh, domo. <clears throat> Yan. Punta tayo dito sa likod mga kaluto Itong mga natirang tanim natin Ito, ito yung uh, kalabasa. Itong kalabasa natin 'yon. Ah, uh, gumapang siya, 'di Ang lalaki ng mga dahon. Ito siguro magbubunga 'yan, mga kaluto. Hindi e, pa siya naglalabas ng uh, bulaklak. Puro ano pa lang yung talbos. 'Yan, malalaki laki oh. laki ng dahon. 'Yan. Lalaki ng dahon, 'yan lalapad. O ito, nagulan din. Uh, muling nabuhay yung mga sitaw. Ayan, oh. Ay, ito, lumapad din pala yung dahon ng mga sitaw. Wala, Idris? Wala. <laughs> ito, ito, papunta na sa likod ng bahay nila Don Miguel. Ito, tapos nandito yung kangkong. Nakarant, naka, naka kumuha ko dito. Pero mas mataba pa rin yung kangkong kina Ursula kasi nga may sapa. Yan. Tapos nakaraan, nagtanim kami ni Miguel ng endeng. Eh. Yan. No? Yan. Tumubo na. Tapos ito sili. Yan. Siling malit. Siling uh, anis. Ang tawag ata rito. Anis. Tingnan natin si Don Miguel kumakain ng mangga. Ay. Tu kumida mangga. Mango. Mango. Mango, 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 mango sabor. Mango. Oh, oh, oh. mango. <laughs> <laughs> Ese también Regino, da, baila. Mango, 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 oh. mango. mango. <laughs> ah, mas, mas mejor de ah. uh, Minka Minka Chu, Idris. Vamos, vamos. Mango! vamos. ¿Qué, qué, qué? <laughs> Baila. Anak <Mango, mango>, <laughs> ni Mingka Mingka Chu. Baila, Rehino. Rapil boy mango, Rehino. Mango, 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 mango. <laughs> Di sini babalang mangga, oh. Ang lilim.

May Don Miguel ako nakita nasa taas hey, ng mangga. <laughs> Hola. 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 <laughs> siya. Hindi ma niya matis. <laughs> Kukuha daw siya ng mga hinog. <laughs> Parang nasa ano lang. Nasa puno ng mangga at bayabas. <laughs> hmm. Kalau calon murah. Satu ya masih tak rasa muncir ya. Hola. Bien. Dia masih tak rasa muncir. Tapi yang muncir si si ah, si. Şey, si. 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 Filipina. Si. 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 Nama akan luto, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima Terima kasih.